Ikalawang mga Kronika, Kabanata labing siyam. At si Josaphat na hari sa Huda ay umuwing payapa sa kanyang bahay sa Jerusalem. At si Jehu na anak ni Hanani na tagakita ay lumabas na sinalubong siya. At sinabi sa Haring Josaphat, "Tutulungan mo ba ang mga masama at mamahalin yaong mga napupuot sa Panginoon? Dahil sa bagay na ito ay kapuotan ang sasa iyo na mula sa harap ng Panginoon. Gayunmay, may mabuting mga bagay na nasumpungan sa iyo, sa iyong pag-aalis ng mga asera sa lupain. At inilagak mo ang iyong puso upang hanapin ang Diyos." At si Josaphat ay tumahan sa Jerusalem. At siya'y lumabas uli sa gitna ng bayan, na mula sa Beerseba hanggang sa lupaing maburol ng Ephraim. At ibinalik niya sila sa Panginoon, sa Diyos ng kanilang mga magulang. At siya'y naglagay ng mga hukom sa lupain sa lahat na bayang nakukutaan ng Huda, sa bayan at bayan. At sinabi sa mga hukom, "Buhayin ninyo kung ano ang inyong ginagawa, sapagkat hindi kayo nagsisihatol ng dahil sa tao, kundi dahil sa Panginoon. At siya'y sumasa inyo sa kahatulan. Ngayon nga'y sumainyo nawa ang takot sa Panginoon. Magsipag-ingat kayo at inyong gawin, sapagkat walang kasamaan sa Panginoon nating Diyos. O tumanggi man sa mga tao, o tumanggap man ng mga suhol." Bukod dito'y, naglagay si Josaphat sa Jerusalem ng ilan sa mga Levita, at sa mga saserdote, at sa mga pangulo sa mga sangbahayan ng mga magulang ng Israel, dahil sa kahatulan ng Panginoon, at sa mga pagkakaalitan. At sila ay nagsibalik sa Jerusalem, at kanyang binilinan sila, na sinasabi, "Ganito ang inyong gagawin sa takot sa Panginoon, na may pagtatapat at may sakdal na puso, at anumang kaalitan ang dumating sa inyo na mula sa inyong mga kapatid na nagsisitahan sa kanilang mga bayan, na dugot-dugo, kautusan at utos, mga palatuntunan at mga kahatulan, ay inyong papayuhan sila upang sila'y huwag maging salarin sa Panginoon, at sa gayo'y kapuotan ay huwag dumating sa inyo at sa inyong mga kapatid. Ito'y inyong gawin at kayo'y hindi magiging salarin. At narito, si Amarias na punong saserdote ay nasa inyo sa lahat ng bagay ng Panginoon, at si Zebadias na anak ni Ismael, na tagapamahala sa sangbahayan ni Huda, sa lahat ng mga bagay ng hari. Ang mga Levita rin naman ay magiging mga pinuno sa harap ninyo. Gawin ninyong may katapangan, at ang Panginoon ay sumasabuti nawa.